Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Mga kapatid, ang ipapakita ko ngayon sa inyo ay kung paano mapakinabangan ng isang gulong. Yan, yung gulong na patapon na, na luma na, na galing sa sasakyan, ay bibigyan natin, natin ito ng halaga. Ngayon, ang gagawin natin mga kapatid, pakita ko sa inyo kung paano natin ito uh, mapapakinabangan para pagtaniman ng halaman na pechay. Ayan, ang ginawa natin mga kapatid ay gumamit lang tayo ng kutsilyo na matalas and then tinanggal natin yung uh, isang bahagi ng gulong. Ayan. Siyempre mga kapatid, kailangan may hasaan ka para matalas na matalas yung ating kutsilyo para hindi tayo mahirapan mag, ano, maghiwa. Ayan. Maghahasa tayo. Ayan. Napakasimple, napakasimple lang mga kapatid. Ayan, tusok lang natin yung kutsilyo and then medyo sa part ng tagiliran ng gulong ay medyo malambot yan dahil wala naman yan mga alambre. Kaya madali natin itong mahihiwa. Ayan. Ganun lang. Ganun lang kasimple ang pagpoproseso para matanggal yung isang bahagi ng mukha ng gulong. Ayan. Siyempre, isasaayos natin to. Bali, actually mga kapatid, ang gulong ito ay galing dito sa pinaglumaan ng ating sasakyan. Para mapakinabangan natin, parang naisipan ko na gawan ito ng paraan para mapagtaniman. Then, ginawa natin, ilagay natin ito dito sa isang bahagi ng ating mini farm para ma-set up. Yan. And then, siyempre, kailangan natin maglagay ng lupa. Yan, maglalagay tayo ng lupa. Itong lupa na to ay ordinaryong lupa lang na ating unang ilalagay dito sa gitna ng gulong. Kaya ang gawin natin, isa-isahin natin itong paglalagyan ng lupa. Yan. Eh siyempre mga kapatid, ang lupa na ilalagay natin dito, hindi lang basta-basta lupa. Ang ginawa natin dito, talagang ikinondisyon natin yung lupa. Yan, binuhagag natin. Tapos binilad natin sa araw para mawala yung mga bakterya o mga masasamang mga elemento dito sa ano, lupa natin nilalagay. Kasi kung may mga insekto dito tulad ng mga uh, langgam at saka mga uh, tawag nito, yung anay ay nakakasira sa ating ano, sa ating mga halaman. Ngayon, ang gagawin natin, dahil nangalahatin tayo ng lupa dito sa ating uh, gulong, maglalagay tayo ngayon dito ng organic fertilizer na cow manure na pinatuyo natin. Actually, libre lang ito mga kapatid, tulad ng dati, kinukuha lang natin ito dito sa mga ano, bakating lote na may mga nag-aalaga ng ano, baka. Kaya libreng-libre yung ating uh, organic fertilizer na galing sa cow manure. Pagkatapos nating maglagay ng cow manure sa gitna ng ating ano, uh, gulong, maglalagay naman tayo ng lupa na galing sa ating kinumpost. Kasi meron tayo dito sa isang bahagi ng ating mini farm na isang compost pit. Ayun, ito yung mga lupa na, ito yung mga dahon na nabulok na at naging lupa na. Kaya gagawin natin ito sa ibabaw. Kaya gawin natin yung pinaka top soil. Yan. At siyempre, uh, dahil organic ito, inaasahan natin ito na maganda ang kakahinatnan ng ating halaman. Yan. Kakalat lang natin to ito sa ibabaw. Ang maganda lang dito mga kapatid, kasi uh, purong organic yung ating nilagay dito na ano na uh, fertilizer. Talagang napaka-healthy. Hindi lang sa halaman, kundi pati na rin sa ating kalusugan. Ayan, magtatanim tayo ng pichay. Actually mga kapatid, ang pagtatanim natin ng pichay ay uh, parang natural lang. Nagpunla tayo, and then itatransplant natin. Actually maliliit pa to. Kung tutuusin, dapat nga dito, kung sabi nga nila ay maging kasing laki na ng uh, piso ang dahon nito. Kaya lang habang maliit pa, nag-transplant na tayo dito. Yan, iniisa-isa natin na pagtatanim. At siyempre meron tayo ditong agwat para hindi masyadong siksikan sila. Yan, para makabuelo yung ating halaman na pichay. Yan. At siyempre din, uh, pagkatapos natin magtanim, ididiligan natin para mabuhay yung ating halaman. Yan. Kailangan basang-basa yung ating halaman. Mm, lalong-lalo naman ngayon, medyo mainit ang panahon. Uh, kapag kunti ang tubig na ilagay natin, malamang na magkakaproblema ang ating halaman. Yan. Isa-isahin natin na uh, diligan. Yan, ganyan lang pagdilig natin, basang-basa.
Pagkatapos natin mai-set up yung ating gulong, no, at nalagyan natin ng lupa, organic fertilizer galing sa cow manure. Ayan, tinaniman natin ito ng pichay. Ipapakita ko sa inyo ring, yung resulta na ng ating pagtanim. Tara! Ito na sila mga kapatid, yung ating organic na pichay. Yan. Although inatake siya ng mga insekto, kaya lang okay pa rin sa akin kasi uh, organic siya. Wala tayong ginamit na fertilizer na synthetic. Yan, ito yung unang ano natin dito sa unang gulong. And then punta tayo dito sa pangalawa. Dito naman sa pangalawa ay wala na, nanggigil na si Missus Kaya <laughs> nagbawas na siya dito. Uh, sinahog na sa nilagang baboy. And then dito tayo sa pangatlo. Ayan, kita nyo naman ang lulusog, oh. Ayan. Dahil sa magandang klase, ayan, nakikikain na rin yung mga uod. <laughs> Kahit paano napakinabangan mga kapatid yung gulong, no? Yung gulong ng sasakyan. Yan, ang ating pichay. Yan. Ito.
Kaya kayo dyan sa mga may bakanteng lote or kahit sa isang bakuran lang, kapag mayroon kayong mga nakikitang gulong dyan na pwedeng pakinabangan, ay pwede nyong gamitin, no? Kahit sa mga backyard lang natin, yan, pwede tayong magtanim. Dito sa akin, ang ginagawa ko dito, kasi hindi naman ako nagtanim ng marami, ay panggamit lang to. Kaya dito ko na rin sa gulong itinanim. Kaya unti-unti kapag mayroong magluluto tayo ng isda, o kaya mga nilaga, ay kukuha lang tayo dito. Yan. Ang ginagawa ko mga kapatid, hindi pag akong kumukuha, <laughs> hindi si Missus Ang ginagawa ko, kumukuha lang ako ng isang bandang ilalim na mga ano, yung tangkay ng ano ng pichay, para tuloy-tuloy pa rin ang pag-harvest natin. Hindi natin binubunot kaagad para may makukuha pa rin tayo sa pagdating ng mga sunod na mga araw na kailangan natin habang ano, habang nagluluto tayo ng ating mga ulam. Tsaka pwede na rin natin itong gamitin sa ating pag mag-ulam na rin.